Buti nakarating kayo, buti sinamahan niyo si NERI. Akin si NERI pag wala siyang kasama, buti na lang meron kayo. Kayo yung pamilya niya sa science. Oh.
Girlie, oh, kain na tayo. Oh, blow ka na pala. Mag-blow ka na ng cake mo. Ang bilis naman eh.
P Team NERI.
Please like and subscribe.
Subscribe to my channel.
Guys, yan ang tarpaulin ni Neri.
Iniwan na naman si...
Surprise yan ni NERI. Hindi alam ni NERI na may handa si Mama Ruth. Hindi pa dumating yung order. Ayan. Nandiyan na yung kanyang cake. Yung paborito niyang gulay. Paborito niyang hipon. Paborito ni Nering pansit. Paborito niyang salad. Yung manok at saka ano, wala pa. Pork. Ay, dumating na sila NERI. <laughs> Hiya sila, nahiya sila. Unless. Kakaalis ko lang dyan sa labas ha.
Nakita ko nga po, akala ko po hindi ikaw.
Hindi ko kayo napansin bumaba eh. Hello. Sino yun, NERI?
Si Isabel po at Diana J.
Mga classmate mo. Oh, God bless. God bless.
Hello po.
Dami kong inaanak oh. <laughs> Ah, sige, tara, sakay na. Andiyan pala kayo, kaka.
Hindi ako marunong.
Ay, sarado ba? Ayaw kayo papasukin? Ay guys, tara na guys. Dito sa NERI, sa mga classmate niya. Ayan guys, andito na yung mga classmate ni NERI. Mag-swimming daw sila. Pero wala kayong pagkain. Swimming okay lang yun? Ligo lang ligo.
Okay lang po.
Walang kain-kain? Okay lang kayo? Walang kain-kain? Basta makaligo lang. Kailan mainit naman, iitim kayo.
Okay lang po.
Okay lang din?
<laughs> Palagi ang okay.
<laughs> Sa tingin mo, NERI, may pagkain ba?
Meron po.
Salad lang.
<laughs>
Kasi sabi ni Mama magluto daw po siya.
Nang?
Yung roasted Okay.
Ah, roasted chicken lang. At least okay oh. Pag may manok, okay lang.
Okay na sa inyo?
Ha?
Okay lang?
Okay.
<laughs> Hindi kayo masila, no?
Okay na lang po.
<laughs> Pero kasya ba kayo dyan, tatlo? Tatlo ba kayo, apat?
Apat po.
Sakto lang. Hindi kayo masikip dyan?
Hindi naman.
Sa likod ng iba, pag malaan, sikip. <laughs> Ay guys, may kasama si NERI. Pakilala mo yun isa-isa, NERI. Kilala mo sa vlog, introduce mo yan sa mga subscriber mo.
Hindi kasi makita lahat eh, parang nagtatago.
Pasilipin mo.
Si Isabel, at si Cruzel, si Diana, si Zane.
Ano yan? Name ko yan?
Eh, Zane, Zane lang.
Ay, akala ko. Delivery.
Jean.
Ah.
Mga classmate ko.
Ah. Oh.
Happy birthday.
Hindi ako, wala akong birthday.
May bisita doon eh.
Ari may birthday oh.
Thank you po.
<laughs> Bata siguro may dala niyan. <laughs> Ang haba na ng traffic oh. Dami na oh. Paano nila nalaman ni Neri na birthday mo? Ang gwardiya.
Eh, hindi ko po alam. Baka sinabihan mo po.
Ha? Wala. Sabi ko nga.
Ah, baka po pumunta doon sa bahay.
Sabi ko nga wala ang birthday. Nag-traffic yung coaching yun ah.
Diyan tayo maganda paggabi.
Oh. Kung umabot kayo ng gabi, di kayo takot umuwi?
Hindi naman po.
Ah, yun. Pwede kayo abutin ng...
Tatay lang po takot. <laughs> Hindi po sa gabi.
Ah, yun. Baka may pamalo, no?
Wala po yung magagawa. Nanay ko po pumayag eh.
Ah, yun pala eh. May ano pala eh, may tawag noon.
Kung sinabi pumunta na alas 2.
Pag sinabing uwi ka ng gabi, okay lang. Ano, paano pag sinabi na uwi ka ng maaga?
Uwi po ng umaga.
Oh, yun, yung pinakasakto. Galing, oh. <laughs>
Pag di po makauwi ng gabi, umaga po uwi.
Oh, umaga. Para uwi ko, umaga, umaga.
<laughs> Maaga daw po eh.
Alam mo yun, NERI. Marunong ka nun, NERI.
Opo. <laughs>
<laughs> Ah, nandyan na yung ulam, NERI. May ulam siguro.
May nag-deliver.
Ayan. Ayan, deliver siguro yan.
Ay, hindi, baka dun. Sa isa po. Ay, hindi. Kayo po, nag-order po si mama.
Secret.
Baka surprise kami dyan, Dada. Ay, parang maraming tao.
Ha? Marami ba? Parang wala naman.
Opo, parang baka ma-surprise niyo po ako.
Wala naman ah.
Baka naman. Dada, mauning Bisaya, <laughs> Dada.
Ha?
Mauning. Crizel.
Asa man? Asa? Ikaw? Uy, may kaya nakaabot ka diri.
Gani.
<laughs> O baka magalit yung mga kasama mo. Bisaya baka sabihin binibenta.
Sabi ni Hotel, papunta tayo.
Baba na po.
Ano guys, sige. Oo. Asa na kayo? Dito kayo dumaan sa main door.
Baka surprise yun, Dada.
Yan mga classmate ni Neri. <laughs>
God bless.
May party ba dyan?
Hi.
<laughs> May party ba dyan?
Ha? Yan.
<laughs>
Upo kayo.
Yan guys, mga classmate ni Neri.
Mga classmate ni NERI, oh.
Hello guys, okay lang kayo dyan? Wala pang pagkain? Ang linis ng misa, walang kalaman-laman. <laughs>
Okay lang.
Kaya pa? Kaya pa? Oh guys, oh. Hindi pa halata na walang laman yung misa, oh.
Dada.
May nagpapadede po.
Namumutla na daw.
Namamutla na. <laughs>
Kaya pa.
Oh. <laughs>
Kuya Ricky, tibayan mo yung tuhod.
Happy birthday.
Hi. Happy birthday, NERI.
Guys, nandiyan na yung mga pagkain.
Ayan. Salamat po. Okay na yan, kuya. Thank you.
Ay, ano to?
Ah, lechon.
Deliver, lechon.
<laughs>
Oh. Dapat nauna to kay NERI.
Ha?
Dapat nauna to.
Wala, nauna si NERI. Bumili si NERI eh.
<laughs> Nauna.
Makita yung iharap mo nga to, NERI, iharap mo. Ayan, yan.
Dane, dalawa kayo ni ate. Dane, tingin. Diyan kami, nga kami dyan. Diyan kami. Ito. Ne!
Ah, wait lang. Oh, yan. Excited ka naman. Excited ka?
Happy birthday, NERI.
Thank you po.
<laughs>
Asan na sila? Pasok na kayo! She! Ate Irene! Ay, Kuya Ricky!
Anong masabi nyo kay NERI? Mabait ba si NERI sa school?
We.
Masipag?
Parang
Tahimik lang. Masipag sa school yan. Masipag mag-aral?
Natakot kayo.
Masipag mag-aral? Ah, sipag. Mabuti, mabuti masipag. Kung hindi masipag, lagot. <laughs> Masipag daw, oh. Oh, galing ah. Kasi kain na tayo.
Ayan yung tatay ni NERI. May bagong tatay. Kayo, Curly. Curly.
Ayak si NERI, oh.
Curly, oh. Kain na tayo. Oh, blow ka na pala. Mag-blow ka na ng cake mo. Wait lang! Ang bilis naman. Wala. Ano sa ano? May doon sa ano. Pagsindi nga. Doon sa... Hindi pa pasindi na lang. Kunin na lang po itong ano. Kunin na lang po itong. Ang bilis ni NERI. Yung sunod, Kuya Ricky. Opo. Ayan. Yan, ganyan po ba? Ang bilis ni NERI mag-blow eh. Yay! Kain na tayo. Talaga si NERI Park, baka gusto niya pa isa pa ulit. Ayan, kain na. Kain na tayo, guys. Kain na tayo, oh.
Nanay!
Yung mga teacher, mga tutor, oh, kain na. <laughs> Eh, kain na kayo.
Kain na kayo, dali na kayo.
Huwag na kayo mahiya.
Ayaw nila.
Ang mga bata, kain na. Kain na kayo.
Ay, wala kang tagahugas, wala si Daddy. Sorry ka.
<laughs> Bro, kain na bro.
Para luminaw na yung mata mo.
Si bro yung nagluto ng ano eh. Chicken white ba yun? Ah, chicken white. Oo nga, chicken white, no? Hindi brown. Super healthy, ano? Grabe, no? Magnolia, magnolia yun, bro. Puting-puti. <laughs> Guys, kain tayo, guys. Birthday ni NERI.
Ay, baka malaglag yung malaglag sa hagdan.
Hindi, malaglag din. Kinakain niya. Ayaw mo ng laman din?
Wala namang ulam dito din.
Okay, ate siya, no? Meron, no?
Saan punta? Baka malaglag ito, bro. Medical, parang gano'n.
Oo.
Medicine. Okay, sorry. Ay,
Pwede na yung chicken, Kuya Ricky.
grabe naman makapwede na dito ko.
Neri, wala kang kasamang kumain?
Pwede na.
Oh, pwede na lang. Pwede pwede.
Pero may mga... Hindi ko na naman napindot. <laughs> Take two. <laughs>
Bye.
Ayan, oh. Oh, kaya lang kumakain dyan?
Mm-mm.
Hindi kayo nang imbita?
Wala.
Dapat nang invite mo lang si NERI ng classmate niya, no?
Kaya NERI, ubusin mo na naman to.
Nako, lagot ni NERI. Iyak na naman siya dyan. Una mong ubusin yung manok, tapos gulay, tapos yung hipon.
Ubusin mo. Mm.
Nako, magdamag ka dyan, NERI. <laughs> Mamarot na, humataw, no?
Ano ka dito? Kanina.
Oh.
May bisita pala sila.
Ito pala, nandito pala sila. <laughs> Buti nakarating kayo, buti sinamahan niyo si NERI. Kasi iiyak yan si NERI pag wala siyang kasama. Buti na lang, meron kayo. Kayo yung pamilya niya sa science. Oh. Ay, kuha na kayo, huwag kayo mahiya.
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow.